Capricorn, naranasan mo na ba yung sandali, kung kailan ang bigat ng iyong pagsusumikap ay biglang nababago? Kung kailan parang nag-aalin na ang mga bituin, at ang uniberso ay nagbubukas ng mga pintuan upang gantimpalaan ang iyong pasensya, dedikasyon, at tahimik na lakas. Sa buwang ito, may mensahe ang kalangitan para sa iyo, isang malalaking biyaya ang paparating. Isang regalo mula sa kosmos, hindi lang pera, kundi mga pagkakataon, kaliwanagan, at kalayaan. Panahon na para tumigil sa pagdududa at magsimulang tumanggap. Handa ka na bang kunin ang para sa'yo? Capricorn, ikaw ang laging naging bato. Ang isa na nagdadala ng bigat, na humahawak sa kuta kahit na parang walang nakakakita. Ang iyong determinasyon, ang iyong ambisyon, sila ang naging gasolina na nagpapatuloy sa iyo, kahit na parang ang mundo ay tahimik. Ngunit ngayon, ang mga bituin ay nag-aalin sa mga paraang hindi mo pa nakikita. Parang ang uniberso, na nakikita ang mga sakripisyong ginawa mo, ay bumulong sa iyo, panahon na para sa iyo. Sa buwang ito, ang hangin ng swerte ay nagbabago, dala ang uri ng biyaya na dumating lang kapag talagang nararapat ito. Hindi ito tungkol sa paghihintay ng swerte o pag-aasam ng milagro. Ito ay tungkol sa alignment, ang iyong enerhiya, ang iyong pagsusumikap, at ang kosmos na sa wakas ay nagtagpo sa perpektong harmonya. Ngunit hindi lang ito basta biyaya. Ito ang uri ng pagbabago na magugulantang ang lahat ng akala mong alam mo, nagbubukas ng mga pintuan na matagal mo nang tinatangkilik. Sa video na ito, tatalakayin natin kung bakit ang buwang ito ay ang turning point na hinihintay mo. At magtiwala ka, may espesyal na inihanda ang mga bituin para sa'yo. Handa ka na bang yakapin ito? Bakit i Van buwang i? Capricorn, hindi ka lang basta tanda ng zodiac. Isa kang puwersa ng kalikasan. Ngunit ang tunay na kahalagahan ng buwang ito ay hindi lang ang karaniwang lakas ng Capricorn na ipinakita mo, ito ang alignment ng mga kosmikong puwersa na nagtutulungan para sa iyo, hindi laban sa iyo. Sa loob ng matagal na panahon, nakipaglaban ka upang mahanap ang tamang balanse sa pagitan ng pagsusumikap at gantimpala. Nandoon ang pagsisikap, ngunit minsan, hindi tugma ang mga gantimpala sa dedikasyon. Ngunit ngayon, nagbabago ang lahat. Sa buwang ito, ang mga bituin ay nagbibigay sa iyo ng uri ng divine timing na hinihintay mo. Ang enerhiya ay nagbabago pabor sa iyo. Ang planetang Saturn, ang iyong namumunong planeta, ay gumagalaw ng makapangyarihan, nag-aalin sa iba pang mga kosmikong puwersa sa paraang hindi pa nangyari sa buhay mo. Maaari mong tanungin ang iyong sarili, ano ang ibig sabihin nito para sa akin? Simple lang, sa buwang ito, ang Saturn ay hindi na ang mahigpit na tagapangasiwa na karaniwang tinitingnan. Sa halip, ito ay pumapasok sa mas mabiyayang papel, ginagabayan ka ng kaliwanagan, disiplina, at, pinakamahalaga, kasaganaan. Dumarating na ang mga gantimpalang pinaghirapan mo.
Kung ikaw ay natigil o nagtatanong kung bakit hindi gumagalaw ang mga bagay, ito na ang kosmikong breakthrough na hinihintay mo. Pero hindi lang iyon. May isa pang puwersa na kumikilos dito. Ang impluwensya ni Jupiter ngayong buwan ay nagpapalakas ng lahat ng bagay. Itinutulak ka nitong yakapin ang mga pagkakataon at tumalon sa mga bagong negosyo na dati ay nag-aalangan ka. Sa pagpapala ni Jupiter, hindi ka lang basta Capricorn, ikaw ay isang magneto para sa paglago. At ngayong buwan, ang paglago na ito ay hindi lang mabagal at matatag, ito ay sumabog. Mabilis. Ito ang biyaya na palagi mong pinangarap. Ang kombinasyon ng karunungan ni Saturn at swerte ni Jupiter ay lumilikha ng isang pagkakataon na walang kapantay. Parang lahat ng itinanim mo ay biglang handa ng magbunga. At ang pinakamagandang bahagi, karapat-dapat ka rito. Ang mga bituin ay handang ibigay sa iyo ang pagkilala at gantimpala na nararapat sa iyo. Spiritual blocks na kailangang i-release unang-una. Capricorn, harapin natin ang katotohanan, marami kang dinadala. At hindi lang pisikal na bigat, ito ay ang emosyonal at espiritual na pasanin na kaakibat ng pagiging laging ikaw ang humahawak sa lahat. Kung ito man ay ang pressure ng responsibilidad sa pamilya, ang patuloy na pangangailangan na patunayan ang iyong halaga, o ang guilt ng pag-isip na hindi ka sapat, ito ang mga invisible blocks na matagal nang nagpapabigat sa iyo. Baka hindi mo pa ito napapansin, ngunit ang mga block na ito ay pumipigil sa iyo upang lubos na makapasok sa iyong kasaganaan. Para silang hindi nakikitang pader sa paligid ng iyong puso at kaluluwa na humahadlang sa daloy ng enerhiya na para sa iyo. Ngunit ngayong buwan na ang mga bituin ay nag-aalin para sa iyo, oras na para i-release ang mga lumang enerhiya na ito at magbigay daan sa mga biyaya na malapit nang dumating. Simulan natin sa unang block, takot na humingi ng tulong. Bilang isang Capricorn, sanay ka nang gawin ang lahat mag-isa. Laging mong iniisip na mas maraming pagsusumikap, mas nararapat ka. Ngunit minsan, ang paniniwalang ito ay nagiging bitag. Ang pride at ang pagiging self-sufficient ay maaaring magpahirap sa iyo na tanggapin ang tulong mula sa iba, kahit na ito ay inaalok. Walang masama sa humingi ng tulong. Sa katunayan, ang pagtanggap ng suporta mula sa iba ay nagbubukas ng isang channel ng enerhiya na maaaring magpabilis ng iyong manifestation. Ang pangalawang block ay guilt sa pagtanggap. Bilang isang taong walang sawang nagtatrabaho at madalas na nag-aalaga, maaari mong maramdaman ang guilt sa pagtanggap ng biyaya o windfall. Baka isipin mo, hindi ko ito nararapat o hindi ko pa ito pinaghirapan ng sapat. Ngunit narito ang katotohanan, hindi ka pinaparusahan ng universo dahil sa iyong tagumpay. Hindi nito sinasabi, mas sobra kang nagtrabaho kaya hindi mo ito nararapat. Sa halip, sinasabi ng universo, pinaghirapan mo ito, at ngayon ay handa ka nang tumanggap. Panahon na para tanggapin ito ng walang guilt, Capricorn. Panghuli, may overworking at burnout.
Matagal ka nang nasa survival mode, kaya't nawalan ka ng paningin sa tunay na kahulugan ng pagpapahalaga sa buhay. Pinakondisyon mo ang sarili mong magpatuloy kahit pagod na, kahit naubos na ang iyong enerhiya. Ngunit ang katotohanan, Capricorn, hindi ka isang makina. Isa kang tao, at para mamanifest ang mga biyayang nararapat sa iyo, kailangan mong pahintulutan ang iyong sarili na magpahinga, mag-rejuvenate, at tamasahin ang bunga ng iyong pagsusumikap. Panahon na upang itigil ang siklo ng sobrang trabaho at magsimulang magtiwala na ang lahat ay darating ng maayos. Ang pag-release ng mga block na ito ay hindi madali. Kailangan ito ng kamalayan, pagpapatawad, at ang willingness na bitawan ang mga nakaraang pattern na hindi na nakakatulong sa iyo. Ngunit kapag na-release mo ang mga espiritual na bigat na ito, mararamdaman mong may pagbabago. Mararamdaman mong magaan, malaya, at mas aligned ka sa kasaganaan na papunta sa iyo. At tandaan, Capricorn, hindi ka pinaparusahan ng universo. Pinaghahanda ka nito. Sa pamamagitan ng paglilinis ng mga block na ito, nag-aalok ka ng espasyo para sa mas malaki, isang windfall ng mga pagkakataon, pinansyal na kalayaan, at kapayapaan. Panahon na para i-release ang lumang enerhiya at maglakad sa iyong bagong, masaganang realidad. I-Realignment Ritual. Capricorn, oras na upang kontrolin ang iyong enerhiya at i-align ang iyong sarili sa kosmikong daloy. Habang ang mga bituin ay kumikislap ng mas maliwanag ngayong buwan, binubuksan nila ang isang daan patungo sa kasaganaan, ngunit nasa iyo ang paglakad sa pintuang iyon. Ang magandang balita. Ang universo ay nagbigay sa atin ng mga simpleng ngunit makapangyarihang kagamitan upang matulungan kang i-align ang iyong enerhiya, linisin ang anumang natirang blocks, at magbukas sa mga biyayang paparating sa iyong buhay. Simulan natin sa isang ritual na nakaugat sa mga sinaunang tradisyon ng Filipino at mga universal na espiritual na prinsipyo. Ang kailangan mo lang ay tatlong karaniwang bagay, asin, tubig, at isang kandila. Ang mga elementong ito ay hindi lamang simboliko, kundi malalim na nagbabago. Sama-sama, tutulungan nila linisin ang lumang enerhiya at ihanda ka para sa mga biyaya na darating. Hakbang isa, paglilinis gamit ang asin. Ang asin ay matagal nang ginagamit sa kulturang Filipino para sa mga katangiang paglilinis nito. Pinapalinis nito ang enerhiya, nilalabanan ang mga negatibong puwersa, at nililinis ang espasyo para sa mga bagong simula. Upang magsimula sa ritual, maghanap ng tahimik na lugar kung saan hindi ka maabala. Hawakan ang isang maliit na mangkok ng asin sa iyong mga kamay, isara ang iyong mga mata, at huminga ng tatlong malalalim na hinga. Sa bawat hinga, pakawalan ang tensyon na hawak mo sa iyong katawan, ang pagdududa na dala mo sa iyong puso, at ang mga pasanin ng guilt at takot na humahadlang sa iyong landas.
Habang hawak ang asin, visualisahin ito na sumisipsip ng lahat ng negatibong enerhiya na dala mo. Ipagpalagay na kinukuha nito ang bigat sa iyong puso at isipan. Isipin na nililinis ng asin ang lahat ng lumang emosyon at pagdududa na nag-iwan sa iyo ng magaan, malinis, at mas bukas sa mga biyaya na darating. Kapag handa ka na, iscatter ang asin sa isang bilog sa paligid mo sa sahig. Nagtatagal ito ng isang protektibong pader, isang sagradong espasyo kung saan tanging positibong enerhiya lamang ang makakapasok. Hakbang dalawa, tubig para sa muling pagkabuhay. Ang tubig, lalo na sa mga ritual ng Filipino, ay kilala sa mga katangian nitong paglilinis at pag-renew. Sinasagisag nito ang buhay, daloy, at ang kakayahang maglinis ng mga lumang enerhiya. Ngayon, kumuha ng isang maliit na mangkok ng tubig at isawsaw ang iyong mga daliri dito. Habang tumatama ang tubig sa iyong balat, isipin ito na nililinis ang lahat ng espiritual na blocks na iyong ipinagpaliban gamit ang asin. Visualisahin na ang tubig ay pinupuno ka ng enerhiya ng kasaganaan, kalmado, at kaliwanagan. Sa bawat patak ng tubig, pakiramdaman mong ang iyong enerhiya ay nag-aalin sa kosmos. Pakiramdaman na ang iyong espiritu ay muling nakakonekta sa likas na daloy ng universo, ang daloy ng kasaganaan, pagkakataon, at kapayapaan. Maaari mong nais na mag-sprinkle ng ilang patak ng tubig sa iyong ulo o mukha habang tahimik na inuulit, "Ako ay bukas upang tumanggap. Ako ay handa na tumanggap." Hayaan mong ang sandaling ito ay maging tungkol sa renewal, hindi lang sa iyong panlabas na mundo, kundi pati na rin sa iyong kalooban. Hakbang tatlo, kandila ng manifestation. Ngayon, ang huling hakbang, ang kandila. Ang apoy ay sumasagisag ng pagbabago, liwanag, at manifestation. Sa mga tradisyong Filipino, ang pagpapailaw ng kandila ay maaaring isang malalim na espiritual na gawain, sumisimbolo ng simula ng isang bagong paglalakbay. Kumuha ng isang puti o gintong kandila, mga kulay na may kaugnayan sa espiritual na kaliwanagan at kasaganaan, at ilagay ito sa iyong harapan. Sindihan ang kandila at pagmasdan ang apoy. Habang ang liwanag ay sumisik, mag-focus sa iyong pinakamalalim na nais, kung ano ang talagang nais mong i-manifest sa iyong buhay. Habang tinititigan ang apoy, tahimik na sabihin ang sumusunod na affirmation, ang universo ay dumarating ng kasaganaan. Ako ay nakaalin sa enerhiya ng kasaganaan. Ako ay handa na tumanggap ng windfall na papunta sa akin. Hayaan mong mag-burn ang kandila ng hindi bababa sa isa sero tandang bawas labinlima minuto. Sa panahon na ito, patuloy na visualisahin ang iyong mga layunin at pangarap na nagmanifest ng madali. Ipagpalagay ang pagpapabuti ng iyong pinansyal na sitwasyon, ang paglawak ng iyong mga pagkakataon, at ang iyong buhay na nagiging masagana. Hakbang apat, pasasalamat at pagwawakas ng ritual. Pagkatapos mag-burn ng ilang sandali ang kandila, maglaan ng oras upang magmuni-muni sa enerhiyang iyong na-activate.
Magpasalamat sa uniberso, sa mga elemento, at sa iyong mga ninuno sa kanilang gabay. Maaari mong tapusin ang ritual sa pagsasabing, nagtitiwala ako sa proseso. Ako ay handa na tumanggap. Ipinagpapaliban ko ang lahat ng pag-aalinlangan at yakapin ang daloy ng kasaganaan. Habang nagtatapos ang ritual, tandaan, ang enerhiya na iyong tinawag ay totoo. Ang uniberso ay nasa iyong panig. Nilinis mo ang luma, nagbigay espasyo para sa bago, at nakaalin ka na sa kosmikong daloy. Panahon na para maglakad, Capricorn. Ang iyong windfall ay papunta na. In ini maasahan pagkatapos. Capricorn, ngayon na nilinis mo na ang lumang enerhiya, at inaliin ang iyong sarili sa kosmikong daloy, oras na upang maintindihan kung ano ang susunod. Maraming tao ang nag-aasahan ng biglaang, dramatikong pagbabago, ngunit ang katotohanan ay madalas gumagana ang uniberso sa mga banayad na paraan. Ang windfall na papunta sa iyo ay maaaring hindi dumating ng sabay-sabay. Sa halip, ito ay dadaloy ng unti-unti, nagdadala ng maliliit ngunit makabuluhang mga sandali ng pagbabago sa iyong buhay. Una sa lahat, asahan ang kalinawan. Matagal ka nang nasa isang lugar ng hindi tiyak na sitwasyon, hindi sigurado kung ano ang susunod na hakbang, nag-aalangan kung talagang karapat-dapat ka sa kasaganaan. Ngunit pagkatapos ng ritual na ito, asahan mong magkakaroon ka ng bagong pakiramdam ng kalinawan sa iyong buhay. Bigla mong makikita ang mga bagay ng mas malinaw, mga pagkakataon sa karera, mga bagong pinansyal na negosyo, mga relasyon na nararapat magtagumpay, at mga relasyon na kailangan ng bitawan. Ipapakita ng uniberso ang mga bagay na matagal nang nakatago, na makakatulong sa iyong gumawa ng mas mabuting desisyon ng madali. Susunod, asahan ang mga pagkakataon. Maaaring magpakita ito sa anyo ng isang hindi inaasahang alok, isang bagong trabaho, pagkakataon sa pamumuhunan, o kahit isang hindi inaasahang regalo. Maaaring mapansin mong nakakonekta ka sa mga influential na tao o tumanggap ng suporta mula sa mga hindi inaasahang pinagmulan. Huwag magulat kung ang isang bagay na matagal mo nang pinagtatrabahuhan ay magsimulang magbunga. Sa alignment ng Saturn at Jupiter ngayong buwan, darating ang mga oportunidad at madarama mong madali, parang ang uniberso ay sa wakas ay nagbubukas ng mga pintuan na dating nakasara. Ngunit kasabay ng mga oportunidad na ito ay ang pangangailangang kumilos. Hindi ito isang passive na panahon. Capricorn, naka-align na ang mga bituin pabor sa iyo, ngunit hindi nila gagawin ang trabaho para sa iyo. Ang windfall na ito ay tungkol sa paghahanda na makakatagpo sa tamang pagkakataon. Kung matagal ka nang naghihintay ng tamang pagkakataon, narito na. Kung naghahanap ka ng pinansyal na kalayaan, papunta na ito. Ngunit mahalaga na kumilos ka kapag dumating na ang panahon.
Magtiwala sa iyong mga instinct at sa iyong paghahanda, handa ka nang magpatuloy sa susunod na hakbang. Habang nagpapatuloy ka, asahan ang pagtaas ng tiwala sa sarili. Ang buwang ito ay hindi lang tungkol sa mga panlabas na pagbabago, kundi pati na rin sa mga panloob na pagbabago. Sa kalinawan at mga oportunidad na bumubukas, mas madarama mong may tiwala ka na sa iyong mga desisyon, iyong landas, at ang iyong kakayahang i-manifest ang iyong mga pangarap. Makikita mo ang mga bunga ng iyong pagsusumikap at ito ay magbibigay sa iyo ng tiwala upang magpatuloy. Panghuli, asahan ang isang pakiramdam ng kapayapaan. Capricorn, matagal mong dinala ang napakabigat na mga pasanin. Ikaw ang laging nagdadala ng mga pasanin ng iba, ikaw ang hindi tumitigil sa pagtatrabaho, ikaw ang nag-aalay ng walang hinihinging kapalit. Ngunit habang ang kosmikong windfall ay nagsisimulang magbukas, mararamdaman mong isang malalim na kapayapaan. Hindi lang ito tungkol sa pinansyal na kalayaan, ito ay tungkol sa kalayaan mula sa emosyonal at espiritual na bigat na iyong dinadala. Magsisimula mong maramdaman ang isang katahimikan sa iyong espiritu, alam mong ikaw ay nasa tamang lugar, sa tamang oras, na may tamang enerhiya. Kaya, Capricorn, habang dumadaan ka sa buwang ito, tandaan na ang mga pagbabago na iyong nararanasan ay hindi lang tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa pag-alin sa daloy ng universo, pag-reclaim ng iyong sariling pagkakakilanlan, at pagpasok sa iyong tunay na kapangyarihan. Ang windfall ay narito na, kailangan mo lang itong yakapin ng may tiwala, kalinawan, at kapayapaan. Tandaan ni Capricorn. Capricorn, ang layo na ng iyong narating. Nakipaglaban ka sa mga laban na walang ibang makakaintindi. Dinala mo ang bigat ng mundo sa iyong mga balikat, hindi dahil kailangan mo, kundi dahil ganoon ka. Nangunguna ka sa tahimik na lakas, sa disiplina, at sa integridad. At ang lakas na ito, ang hindi matitinag na dedikasyon sa iyong mga pangarap, ang naghanda sa iyo para sa sandaling ito. Ngunit hayaan mong ipaalala ko sa iyo, ang mga bituin ay hindi nag-alin dahil lang sa iyong pagsusumikap. Nag-alin sila dahil handa ka na. Nalampasan mo na ang mga lumang pattern na hindi na nakakatulong sa iyo. Nilinis mo na ang mga block at nagbigay daan para sa bagong enerhiya. At ngayon, ang universo ay handa nang ibigay sa iyo ang gantimpalang hinihintay mo. Kaya, habang nagsisimula ka sa bagong kabanatang ito, tandaan na hindi lang ito isang pinansyal na windfall. Ito ay isang espiritual na transformasyon. Ang kasaganaan na darating sa iyo ay hindi lang pera, ito ay kalayaan. Ito ang kalayaan na mabuhay ayon sa iyong mga kondisyon, ang kalayaan na yakapin ang mga bagong oportunidad, at ang kalayaan na wakasan ang mga bagay na matagal nang nagpapabigat sa iyo. At kapag nagsimula nang dumaloy ang windfall, huwag mag-atubili. Yakapin ito. Kunin ito. Alamin na ikaw ay nararapat dito, bawat sentimo, bawat pagkakataon, bawat biyaya. Hindi ito swerte, Capricorn. Ito ay alignment. Ito ang universo na ibinibigay sa iyo ang nararapat mo.
Kaya, kapag ang hangin ng pagbabago ay humaplos sa iyong landas, tandaan, bawat bahagi ng bagong paglalakbay na ito ay iyong pinaghirapan. Ipinaglaban mo ito. Nag-alay ka para dito. At ngayon, panahon mo nang magningning. Ang uniberso ay nasa iyong panig. Ang oras mo ay ngayon. Tanggapin ang iyong kasaganaan ng may bukas na mga kamay. Ang iyong windfall ay naghihintay.